Ang gaganda.
Ito yung mga trip ko. See? Meron ding liga.
Ang ganda ng mga ano, oh, itong mga bulaklak. Grabe. Kahit saan. Diba? Ang sarap-sarap maglakad-lakad pagka ganito. Lalo na yung picture inanuhan ko kagabi.
Eh, binili sa akin ni ano,
Ano yan? Inumin?
carbonated water.
See? Ito, magkakarga-karga na naman kami.
Okay.
Late na naman ako sa trabaho ko. Ah. Lagi naman akong late. <laughs> Diba?
Kasi cellphone ng cellphone!
Anong cellphone, cellphone? Aray ko. Ah. Saglit ha.
Meron naman ako witnesses, dalawa.
Kahit na. Kinuha mo ba yung number ng witnesses mo?
Oo nga, titraining ko sila eh. Kasama ko sila sa loob ng kotse.
Buti ka marunong sa ano.
Ano? Nag-driving sila.
Mag-drive yan.
Oo, dalawa!
Mag-driving sila. O kaya nga pala yun ang trabaho. <laughs> Kaya nga pala ang trabaho nila ganun eh. <laughs> Yan, buti na ano, ni, hindi na pinarkingan na naman to ng mga homeless. Wow. Yan, nagagawa-gawa na naman sila dyan.
Puro balahibo ang aking sweater.
Oh, kaya nga, balahibo pati lahat yung kotse mo.
Eh, pag meron kang mabalahibong anak eh, ano magagawa mo?
Hindi naman kita ipinanganak na aso. Bakit nanganak ka aso? <laughs> Jokey, jokey, jokes.
Ang cute naman. Mas cute pa nga kay Maui. Sa dalawa mong anak, except me.
<sighs>
Ah, for sale.
For sale yung, yung, yung apartment na yan.
Apartment.
Pag manalo ako ng loto, bibilhin ko yan tapos magpaupa tayo.
Mm-hmm. Isa-isa. Aha.
<laughs> Sabay ganon. Ang, ga-, ang galing mag, magandang mag, ano, magsalita. Oh, see? Bakit blurry yung ano ko? Camera ko?
Kasi baka i-wipe mo yung camera mo. Or baka...
Saan camera ito? Sa harap?
Hindi, sa likod.
Ganun ba? Oh, saglit.
Nandun yung camera sa likod eh.
Yung kahit na eh, ganun pa rin eh.
Cloudy today. Dapat i-wipe mo galing gamit yung damit mo, hindi yung kamay mo kasi yung kamay mo oil. Never mind. Hindi mo yata, I don't know. Ng gusto. Cloudy talaga today.
Ayan, nilakihan ko lang. Three, three times. Ano, ang ganda, oh. Ayan. Driving, driving. Anong oras na? Ba't di mo na ay?
eight fifty-two.
Kala ko alas seven na naman.
Yan. Construction lang pala. Kaya pala sabi, akala ko, gagawin nilang building yan. Hindi pala nagagawin building yan kasi, ano, ah, pagla, paggagawaan pala ng hollow blocks or whatever. <sighs> Ang ganda ng ano, yung halaman ano, pagka ano, na, na ano siya, yung, yung ano, yung na, yung namumula.
Mm.
Pula yung, ano, dahon nila.
Na yung pagka-umpisa eh, pula and then green. Na, na nagkalbo sila ng
Ito, parking. Ano. Oh, ito, kalbo, tapos mamumulaklak. Tapos, ngayon, ah, hindi sila mamumulaklak, pero ano, namo, oh, yung ano, yung nagbabasura dito, oh, ayan, oh.
Ganyan din si Papa dati.
Oh, ganyan tayo noon. Kasi sayang kasi, ang mahal kaya yung basura na ano, yung mga cans-cans, saka mga bottle-bottle, ang mahal dito. Yung kaibigan ko nga, kapag ano, nakaka one hundred siya. Oh, see? Magkano yun? Pera na yun. Kung itatapon mo yun, pera na yun sa Ate Shoni. Lagi siyang ano, nakakapagbenta ng ano, ganyan. Iniipon niya. Naka one hundred na siya. Diretso ka, sister. Okay, bye-bye. Ano, nagre-reverse na yung anak ko, oh. Bye-bye, anak. Bye. Hmm. Yan. <clears throat> Ay, yung construction, yung gawaan ng hollow blocks, gawaan ng ano, yung salaan ng buhangin, lahat. Yan. Parang planta. Ito ba yung tinatawag ng planta? Yan. Sige na. Bye-bye kasi dito na ako sa trabaho ko.